Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay uh, bibisitahin natin yung mga dating pabahay dito sa may Halang, Naic, Cavite. So ito yung isa sa pabahay ng gobyerno. Titingnan natin kung ano na yung mga ginawa ng mga beneficiary sa mga pabahay na binigay sa kanila o in-award sa kanila ng uh, gobyerno ng Pilipinas. So yun, makikita nga natin na ito yung entrance. Malapad din yung entrance nila. At uh, iniisip ko doon kung doon tayo <laughs> dadaan. So nakita natin yung isang, oh, meron ng second floor. Wow naman, nakakatuwa na in-upgrade na ng beneficiary yung uh, pabahay ng gobyerno. So ang design nito, ayun, oh, uh, yung dating design, kala mo may second floor na. So, makikita nyo may bintana sa taas. At uh, yun, makikita din natin na karamihan ng mga pabahay sa may kalsada, no, uh, may mga tindahan. Very common. <laughs> Talaga yung mga tao eh, nagninegosyo. So ayan, makikita natin na halos lahat mga naka, naka second floor na o pina second floor na talaga yung bahay. Talagang pinaayos na nila ng gusto. Lilinga-linga tayo doon kasi hindi ko malaman kung saan ako dadaan. Ah. So yun, nakikita nyo yun, nasa bukana natin kulay orange. So kita nyo kung gaano niya in-upgrade. Diba? Ganyan yung mga nakaka-inspire, no? Ng mga kababayan natin kung ano yung ginawa nila sa pabahay ng gobyerno. At ito pa, oh, kulay blue. May air condition pa, yayamanin na talaga. So ito din, no? Wow, ginawa na ng terrace sa taas. Ito yung dinadaanan natin, main road dito, kaya medyo may kaluwagan. So ayun, lahat ng mga, halos naman mga bahay, in-upgrade na talaga nila. Pinakadulo na ito. So ayun, nakikita nyo rin yun, no? Tutumbukin natin. Wow, paikot na ng bahay. Corner lot. Galing. Ganda.
So ayun pa, isa pa oh. Hindi mo na masasabing pabahay ng gobyerno ito eh. Dahil talagang in-upgrade ng todo-todo ng mga beneficiary na yung pabahay ng gobyerno. Sino pa bang makakapagsabi na pabahay ito ng gobyerno kung uh, hindi alam at mapapasyal sa ganitong uh, klaseng subdivision o pabahay? Pabahay ng gobyerno ha. Kung makikita nyo na ganun na yung mga mga bahay, ganun na yung uh, upgrade. So ito na yung parang ano, yung kalsada na to. Although, ah, ano pa rin, main road pa rin. So ayan oh, ayun din oh. Diba? Kita nyo? Ganda. Mas makitid to yung ano na to. Main road. Ah, ito pa oh. Ayan oh. Ayan talaga, bonggang-bongga. Wow! Talagang pinarenovate ng husto. Nakakatuwa na ganyan ginagawa ng mga kababayan natin mga nare-relocate sa pabahay ng gobyerno. Kasi nakikita natin na kung paano sila talaga nag-i-effort. Nakikita rin natin dito na mapuno, no? Ayun pa isa, oh. Ganda, oh. Naka second floor na. Galing. At makikita rin natin, mapapansin din natin na maraming halaman, puno sa tapat ng mga bahay na nakakapagpapresko sa ano.
Pangalan Facebook mo yan?
Delio T V, Butoy.
Bo?
Delio T V.
Delio T V?
Oo. Ayan, oh.
Delio T V daw.
<laughs> Wala na, wala na.
Sneaker.
Ubus na yun.
Uy, kilala ko to!
<laughs> Ganun ba?
Kilala ko to!
<laughs> Eh, shout out sa inyo. <laughs> Sige, sige. <laughs> Uy, oh, dadaan, ingat kayo. Oh, sige. Oh, go na ako ah.
Bring me! Bring me!
<laughs> Walang break. Sige, thank you, thank you. Sige.
At ayun, ah, meron pa tayong mga kabataan na naglalaro doon na lumapit talaga sa atin. So nakakatuwa naman. Ayan oh, kita nyo yan oh, ano pinagaganda nila. So yung mga bakanting lote, ayan, tinataniman pa nila. <laughs> Lalo ng mga saging. Tinataniman ng saging kung ano-ano na pwedeng uh, mapakinab- mapapakinabangan. So ito, terrace oh. Ganda. Ang galing. So dito parang dito sa street na to parang wala, walang masyadong development, oh. Pero lapad ng kalsada dito. Karamihan lang talaga ano, ang mga pinagawa na yung harapan. O, meron pang okasyon dito. Ito, yayamanin na rin, oh. Tignan nyo yung bahay nila. Pin down na din. Yayamanin ng mga tao. Ito, oh, yan, oh. Nirenovate na lahat. Iba naman talaga gusto talagang uh, mapabuti yung paninirahan nila sa mga pabahay ng gobyerno. Ayan, oh, katapat na yun. Eh, hindi lang talaga natin may pi-please lahat ng mga tao. May mga gusto, may mga ayaw. Eh, kung isipin na nga, mapalad na nga tayong mga nabibigyan ng pabahay ng gobyerno. Ang ano lang natin, ipagbubutihin lang natin. Although, yun talaga. Uh, sa probinsya kasi talagang limited yung source para sa hanap buhay. O ito, ganda na din. Gusto ko yung terrace nila, oh. Yayamanin na. O ito pang isa, oh. Yun pa, oh. Wow. Nakakatuwa na ganito na yung uh, nakikita natin sa mga pabahay ng gobyerno. So yung mga residente talaga, eh, yung mga residente, pinagbubuti nila yung bahay na ibinigay sa kanila. O meron pa dito nga uh, Hello Kitty. Ayun, oh, kulay pink. Pero kita nyo, naka-aircon na ano na yan. Ano bang tawag niya sa klaseng aircon na may ganyan? <laughs> So yun, oh. Naka-second floor na rin. Pa-renovate na rin nila.
Maganda sa mga pabahay na to kasi matataas yung bubong. Although dito sa bayan ng Naic, mainit ho talaga. Pero tingin ko kung kahit saan naman siguro. Pero iba lang yung <laughs> klima dito talaga sa Naic. O ito, mapuno dito yung lugar, oh. Kita niyo yan, oh. Humahapay na yung mga sanga ng mga puno sa kalsada. Kaya makulimlim, parang ang sarap, oh. Ang sarap tumambay sa, sa gilid na to, sa bandang kaliwa. Wow, ito, oh, ayos. Ayan din, oh. Ang lapad din ng kalsada nila dito, no? Nakakatuwa. Ganda na. Laki na ng development ng pabahay na to. Sobra. Nakikita natin na umaasenso na talaga yung mga residente. At uh, hindi na natin masasabi o mapagkakamalan natin pabahay pa ba ng gobyerno itong uh, subdivision na to. Kasi nakikita natin kung gaano na kaganda yung mga bahay. Kung gaano na dinevelop, pinaayos, nirenovate ng mga beneficiary. At makikita rin naman natin, ang dami ng mga sasakyan, no? May mga wheels na talaga, oh. So, ayan po. Hindi ko malaman kung saan ako pupunta. Ito rin, oh. Ganda na, oh. Corner lot. Okay, so yun. Uh, tapos na yung tour natin sa pabahay ng gobyerno dito sa May Halang na Cavite. Uh, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Anong ganap? May update, may bago bang issue? May nagkalat ng tissue, may nag-ayos ng tubo, may nasirang pader.
Sana housing, laging may ganap, partner.
Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara let's go. Mula block one hanggang sa dulo, Channel ni Delio, lahat ay impormado. May mga naglipat, may bagong benepisyaryo, may balita sa bayarin, may good news na hatid din. Si Delio T V handang mag-update. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang, kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Mula Block one hanggang sa dulo, sa channel ni Delio, lahat ay impormado. Hindi chismis, kundi balita. Delio T V, subscribe na mga kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang, kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Mula Block one hanggang sa dulo, sa channel ni Delio, lahat ay impormado. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Please subscribe to my channel. Salamat po.